Tayo ng chicken curry, guys. So,
Hello mga kasiswang, ito na nga, nagluto na nga tayo o magluluto tayo ng ating chicken curry. So, ang ating lulutuin ngayon ay chicken curry. So, igigisa muna natin or ipiprito muna natin ng bahagya ang ating carrots at ang ating patatas. So, yan yung ating patatas.
prito muna natin ang ating patatas.
Ipiprito muna natin siya. And then, i-mix natin yung carrots and yung ating bell pepper na malalaki. And then, pagkatapos niyan ay magigisa lang tayo dyan ng bawang, sibuyas.
So, tanggalin na natin.
And then, ini-mix na natin yung ating manok. So, sasangkutsa din natin ang ating manok bago natin lagyan ng ating mga ingredients. So, napakadali lang magluto guys ng ating chicken curry. And then, kailangan meron tayong chicken curry powder. And then, gata. So, napaka-easy lang guys. Kung hindi pa kayo nakapag-try magluto ng easy to cook na chicken curry, ay panoorin nyo na to at huwag nyo nang palagpasin pa kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel mga kasiswang. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga tips and sa ating mga cooking or pagluluto. So halo-halo na yung ating mga ina-upload. So halo-halo yung ating mga videos. So sana suportahan nyo pa rin at panoorin. And then yan, naprito ko na yung ating mga <laughs> sangkap sa pagluluto ng ating chicken curry. Napaka-easy lang nito guys. So ayan, prinito ko nga yung patatas, carrots, and sinunod ko na rin yung ating bell pepper na malalaki. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. So ganyan lang guys ang pagluluto. And then ang sangkap niyan ay gata. So, or coconut. Napakadali lang lutuin and easy. So, ganyan lang ka-easy mga guys. So, nagisa na nga tayo dyan ng bawang. And then, nagigisa tayo ng bawang and then sibuyas. So, kung saan natin prinito ang ating patatas and carrots and bell peppers, doon din natin igigisa ang ating bawang sibuyas. So, ayan nga. And then, ilagay na rin natin ang ating chicken. So, kunti lang yan. So, saktong-sakto lang sa ating tanghalian and hapunan. O, diba mga kasi napakasarap. Napakasarap niyan. And then, maglagay lang tayo dyan ng patis and asin. So, patis at asin, pamintang durog or powder ang ating ilalagay. Pamintang powder.
So, halu-haluin lang natin siya hanggang sa mag-brown ang ating manok. And then, maglalagay tayo dyan ng konting water lang. So, konting water. Then, maglalagay din tayo dyan ng chicken cubes para mas masarap. Ayan, naglagay tayo ng kaunting asin. Konting asin, patis. So, halu-haluin lang natin siya hanggang sa lumabas yung kanyang mantika. Yung mantika ng manok. So, maglagay tayo dyan ng paminta or powder. Pamintang powder ang ating ilalagay. So, haluin lang natin siya ng haluin hanggang sa lumabas ang kanyang katas or katas ng manok o yung kanyang pagmamantika. Napaka-easy lang at napakadali. So mga kasiswang, thank you so much sa inyong walang sawang pag-subscribe. So maglagay tayo ng tubig or water. So ayan, easy to cook lang yan guys. Napakadali lang niyang lutuin. So takpan lang natin yan within 15 minutes ay luto na yan. So ayan, napakadali lang niyang lutuin. Walang kahassle-hassle. So ilagay na nga natin yung ating curry powder. So ilalagay na natin yung ating curry powder sa ating chicken. And then takpan natin siya hanggat sa kumulo ng kumulo. So haluin lang muna natin yan para mag-mix ang chicken curry powder. So hayaan lang natin siya mamaya, takpan. Then ilalagay natin yung ating mga sangkap na prinito na patatas and carrots and bell pepper. Ayan, ilagay na natin ang ating carrots, patatas, and bell pepper. So ganyan lang guys. So hayaan lang natin siya takpan kapag nawala na yung kanyang tubig or yung sabaw, lagay na natin yung ating gata. Yung gata. This is it. So ilagay na natin ang ating gata. So yan. Antayin natin siya na hanggang sa magmantika. Takpan natin yan. Takpan natin hanggang sa kumulo, hanggang sa magmantika. Ayan na nga, kumukulo na. Haluin lang natin siya ng haluin mga guys.
So, ayan na nga guys, paluto na yung ating chicken. So, luto na yung ating chicken, mga lalabs. So, thank you for watching guys, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Thank you.